Oh, diyan na guys, ang atong mga toasted French Baker toasted bread. So gahimo na mi ani guys og mga toasted bread. So kanunay na mi na available ani. So dili na ni siya mga B O. Puro na ni siya mga kuan guys. Kini nga sliced bread gini ginihimo gyud ni siya para maghimo lang mi og toasted bread, no? So mag-production mig toasted bread. So naa na mi regular nga production na ni mga toasted bread. So kanunay na ni naa, so kusog na ni kusog ni karon diri sa amo guys. Ah, S R P ani is twelve pesos lang. Oh, twelve pesos unom ni siya kabuok guys ha. Unom ni siya ka slice. Ah, okay. Oh. dose piras, dose pesos lang ni siya guys. So, pwede na mi ah, makahatag og wholesale price ani, no? Sa mga ganahan nga mga sari-sari store, tindahan, ah ingna lang mi guys kung ah, ganahan mo mag ah, resell ani nga mong mga toasted bread, no? Kay ah, makahatag ta og ah, wholesale price ani guys sa mga toasted bread. Og ah, ingon man sa mga ubang mga products nato, mga sopas, no, mga patata, ugoy-ugoy nasa tay ah, special price ana guys. Retail na mo ani guys is twelve pesos. Og kining mga patata og ugoy-ugoy, mga biscuit, mga kani sila guys. Kaning mga paborita tag twenty ni siya guys, no. So kini ray uh, ubos-ubos og price twelve pesos S R P, no. So pwede na mo ni mahatag sa inyo guys og ten pesos, no. So naa moy two pesos og ah, inyong ah, i-retail sa mga tindahan. Okay? So P M P M na guys no, sa mga ganahan mag-resell sa atong product. So dili pa gyud ta ingog ah, makahatag mi og supply ani guys, no, sa mga kasi di, di pa man pud ani siya ka ah, di, di pa man pud ingon nga halos tanang sari-sari store mokuha ani. So mahimo ra gihapon selected. So ang next target namo is ah, makahatag nami sa mga ah, grocery store. So mo na yung mga next target. Trabaho unonon pa guys. So wala pa ko kalakaw-lakaw gyud kay medyo na busy pa ta. So basin this ah, next ah, month maka maka-display na ta sa mga groceries na mga supermarket nga mga gagmay nga supermarket diri sa Southern Leyte. Alright, mga na guys, og bye bye kay naa pa ko'y lakaw. Bye bye.